Ano po ba ang tamang paraan ng pagdarasal para dinggin ng Diyos?
Ah, yung tamang paraan ng pagdadasal, may tatamaan na naman tayo dyan. Alam mo yan, tama, tumatama talaga yan eh. Ito ang tamang pagdadasal. Sa siyete ni Mateo, basa.
At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya.
Manalangin kayo.
Magsidalangin nga kayo ng ganito.
Ama namin.
Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo.
Ah. Mm.
Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa.
Mm.
I- ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin.
At, at,
At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa.
period. Tama ba, Sis Luz?
Opo.
Mata nyo. Sabi, sa pananalangin nyo, huwag niyong gagamitin yung walang kabuluhang paulit-ulit. Do not use vain repetitions. Gaya ng ginagawa ng mga hintil, ng mga pagano, ng mga walang malay sa aral. Sapagkat akala nila sa kanilang maraming kasasalita, papakinggan sila. Huwag kayong magsisigaya sa kanila sapagkat nalalaman ng inyong ama ang lahat ng mga bagay na inyong kinakailangan sa kanya bago nyo pahingin sa kanya. Kaya, magsidalangin kayo ng ganito. Our Father, which art in heaven. Kita mo? Ganito ang panalangin nyo. Binigyan tayo ng example. Hindi naman sabi, hindi naman sinabi, ipanalangin ninyo ito, ulit-ulitin nyo. Wala nga, bawal nga ulit-ulitin eh. Dahil ang Diyos hindi naman makulit, hindi naman tanga, hindi naman bobo, hindi mo pa nga binubukas, alam niya na. Ba't mo kailangan ulit-ulitin? Nasa Biblia na nga, wag mong uulit-ulitin, inuulit-ulit mo pa. Eh yun ang sabi eh, panalangin eh. Ha? Huwag niyong gagawin yung walang kabuluhan paulit-ulit. Gaya ng ginagawa ng mga hintil. Kung mananalangin kayo, manalangin kayo, ganito, Ama namin, nasa langit ka. Kanino ka mananalangin? Kay Maria? Hindi! Walang mababasa sa Biblia may Kristiyanong nanalangin kay Maria kahit isa. Wala niyan.
Ilan yan? Kanino mananalangin? Mananalangin sa Diyos! Sa Diyos! Basa! four six ng Pilipos. Basa.
Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos.
Kundi, ay, ang inyong mga kahilingan sa Diyos! Saan? Oh, ayaw niyo ba ng totoo? Bakit galit na galit sa akin yung matanda? Ayaw niya kasi ng totoo. Kung makatotohanan tayong mga Pilipino, huwag kayong manalangin kay Pedro, kay Miguel, kay Gabriel. Manalangin tayo sa Diyos. Yun ang sabi ng Diyos. Ay, ang hirap sa atin. Kung itinuro ng Katoliko, kahit walang batayan, doon tayo nagsisiksik, hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi na nga eh, manalangin sa Diyos at huwag mag-uulit-ulit. Basta manalangin ka, taimtim sa puso mo. Kahit isang beses mo lang bigkasin, nauunawaan ka ng marunong sa lahat na Diyos. Amen? Nako. Ayaw ng totoo nung iba. Eh, nasa Biblia to eh. Bibliang Katoliko naman ang binabasa namin eh. O, di ba? Ayaw nyo ba ng totoo? Tanungin mo sarili mo, ba't ka galit sa akin? Kasi yung sinasabi ko, nakikilala mo yung mali mo na hindi tinuro sa'yo ng pari mo. Di ba ganun yun? O kayo, bumalikwas tayo mga kababayan Pilipino. Walang kwenta yung, aba, Ginoong Maria, biro mo, babaeng babae, ginawa mong ginoo. Saan mo nakitang grammar yun? Gumising kayo, mga kababayan. Kayong iba sa inyo, amoy praile pa hanggang ngayon. Huwag kayong mag-amoy praile. Patapos na yung panahon ng mga garote ng mga Kastilang, mga Katolikong pumunta rito. Magbago na tayo. Huwag na tayong manalangin sa mga kahoy, sa mga bato, sa mga plastic. Manalangin tayo sa Diyos. Ayon sa Biblia, yun ang utos ng Diyos. Manalangin tayo. Huwag ulit-ulit. Huwag ulit-ulit, bawal. Bawal, huwag kayong mananalangin ng paulit-ulit. Ama namin, eh sino tinatawag mo yung ama? Bingi ba siya? Hindi. Kaya kahit isang beses mo lang, sabihin, alam niya. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard.
I believe that someone in the great somewhere hears every word. Tama ba o hindi? I believe above the storm. Kahit maingay, kahit may bagyo, may mga kidlat. Above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Oh, narinig na pala, ba't uulitin mo? Pinalalagay mo yung Diyos mo, makulit. Sasabihin pa, marunong ba raw ako ng Grego? Kailangan pa ba Grego rito? Dali namang intindihin. Oh. Ang gabos na, basahin natin sa Bicol. Batahanin mo ang Grego rito, na Bicol na Bicol ka. Sa siyete, Bicol. Alagad kung kamo namimibi, dai kamo magamit nin basang na pag-ulit-ulit na siring kan gibo ning mga hintil. Hulita, sinda nagirisip na hihi nanyogon sinda hulit sa kasa kadakulan nin katataram. <laughs> Tama. Tapos, dai ngani kamo umarog sa sainda, hulita ang saindong ama nakakaisi na kan sa saindong mga kakulang, kakulangan bago nindo hagadon iyan sa iya. O, liwanag eh. Mami, mamibi, mamibi ngani kamo nin siring. Ama niyamo na yao, yaon ka sa langit, sasambahon ang ngaran mo. Tuloy, dumatong lugod ang kahadian mo, gibohon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Itao mo samo, ngunyan ang samong kakanon sa araw, aroaldaw. <laughs> Asin ipatawad mo samo ang samong mga kasalan, siring na kamo nagpatawad sa mga may sala samo. Asin dai mo kami darahon sa su- sugot, kundi iligtas mo kami sa maraot. Hulita siya, siya mo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, patin ang kamurawayan, sagkod nuarin man. Out pa. Okay, <laughs> tama. O, paano nga, kailangan ba Latin dyan? Kailangan ba dyan ang Grego, ang Hebreo? Di na. Naintindihan ng mga Bicolano yan. Ang mga Bicolano, matatalino. Matatalino. Alam niyo kung bakit?
Kung hindi matatalino yan eh. Limandaan na ang Katoliko rito eh. Limandaan taon na. Kung hindi matatalino Bicolano, walang sasama sa akin. Wala naman ako sinasabing kasinungalingan, totoo lang sinasabi ko eh.